Ito, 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 ang babae to. Nang nangunguha ng sukli, wala kang dumarating, siya pala nagbabayad.
Na matumal, akin yan. Huwag ka nang maminsan.
Hindi kasi laging nangunguha ng bayad ng pasahero to eh.
Daan dyan, matumal. Akin yan, bayad ko yan, kuya. Limang daan.
Ano naman dan?
Oh, nandyan, matumal na limang daan.
Wala ka nga binibigay eh. Nangunguha kasi ng pasahero, yung bayad ng pasahero, kinukuha niya, niladiretso niya sa bag niya. Tapos, pag kumukuha ng sukli, paano bibigyan ng sukli? Wala naman yung pera. Nasa kanya, kinukuha niya.
Ay, inamin mo na, di ba? Tapos may limang daan. Matumal na limang daan. Akin yan, kuya.
Ito, paano kaya pwede gawin dito? Palaging ganyan yan eh.
Hindi palagi gayon tapos.
Hindi, may nagbayad na nga ng isa, kinukuha yung sukli. Eh, nasa kanya yung pera eh.
Huwag mo na akong kalintinan, kuya.
Halika na, pakisakay mo nga to. Ito, yung babae na to, laging ganyan yan. Tapos, pagdating sa Santa Lucia, nangihingi pa ng sukli, wala pang ang bayad.
Kuya, I told you kung one word is enough, kuya. May
One word is enough, English, English ka pa. Kawawa sa'yo eh. Oh, na- namumurwisyo talaga yan, oh. Di ba?
Wala pa inabot sa'yo eh.
Baba na ako, kuya, sa'yo na yung limang daan.
Hindi, hindi, huwag mong pabababay, irereklamo ko yan, namumurwisyo yan eh. Huwag mong bubuksan ba ha? Saan mo pwedeng dalhin to?
Huwag na, kuya. Binigay na sa kanya isang daan.
Huwag mong pabababay, lalagay, idadalhin ko sa may Burgos yan para doon makabalater yung... Lagi namumurwisyo yan eh.
Ako na mabrasyo, kuya. May ebidensya ka ba?
Paano nga kukuha ng sukli? Ito nga yung unang nagbayad. Tapos, ikaw ang nagpupuputak. Ikaw yung nagpupuputak na nagpupuputak. Wala.
Limang daan ako dyan. Kahit true, kahit, kahit sabihin true, kuya.
Wala, wala, wala siya inabot.
Yan, ipakulong mo yung matumal.
Naka, wala mo yung matumay kawawa sa'yo. Palagi kang sumasakay, tapos pinupurwisyo mo yung mga driver.
Kaya nasa kanya na isang daan niya.
Ilang beses nang...
Matumal ako, kuya. Mapapahiya ka na. Hindi kaya.
Mapapaya. Matagal ka na namumurwisyo. Eh, ano ko nga para maano itong ano na to.
Yung limang daan ko, ha?
Mandaan mo dyan.
Sa hirap ng buhay, kuya. May limang daan ako dyan. Suklian mo.
Wala, wala siya inabot.
Wala nga. Laging ganyan yan. Yung mga pase sa, San- sa Santa Lucia, mga nagbayad sa Tropical, nangunguha ng pamasahe, nasa kanya rin pala.
Ang mga driver, responsable magsukli.
Naka.
Ngayon, may limang daan dyan. Ayaw mong suklian.
Wala naman.
Sabi ko na nga kung sino ako.
Da, da, dapat sa'yo, o, paano sa'yo, para hindi ka nakakapurwisyo ng ibang tao eh.
Hindi ka pa makaintindi. Sa kanya na, para na. Ano pa bang ipaano mo?
Eh, pa- eh, Ipapalo kita para, para, para pumirmis ka na, hindi yung namumurwisyo ka ng driver.
Naman pera mo yun.
Marami ka ng driver na pinupurwisyo mga kasamahan.
Driver, yung mukha mo. Kahit hindi ka pinaperwisyo, kuya. Hindi ka hinuhold up. Nanunobra na yung pera mo. Ayaw mo pa suklian.
Hindi, marami ka lang, maraming ilang beses mo lang ginagawa yan, palagi mong ginagawa yan. Hindi ka lang nakakatuwa.
Mo lang ka sa akin, kuya. Yaman ka niyan pag gaganyan ka.
Nakakapurwisyo ka na.
Perwisyo ka lang. Huwag mo akong
Teka lang, pipicturean ko nga ito, be. Mamaya ka na, patayin mo muna yung tawag, ha?
Bayaran mo ako, may pambayad ka ba?
Ah, sige, sige.
fifteen thousand. Kung may pambayad ka fifteen thousand, kuya, akin na partial.
Mm, mm, sige, pakiano mo na muna, abe.
Basta may pang ano ako, kuya, may limang daan ako dyan, may isang daan pa, binawi niya pa yung isang daan ko.
Ah, sige, bye-bye.
Ako pang i-report mo.
I-report kita, tsaka pipicture lang kita kasi yung mukha mo.
Ako, limang picture ka na.
Ayan, smile!
Nasa kanya na yung one hundred. Andyan yung five hundred ko, kuya.
Ayan.
Sukli.
Kasi palagi ka na na namumurwisyo.
Kaya wag ka nang mag-ano, kuya, wag ka nang magpasakay.
Marami ka na kasi pulupulwisyo driver.
Wag ka ganyan, kuya, wag ka nang mag-kalsada, wag ka nang mag-drive.
Kaya nga.
Mahilig ako pag nagbayad.
Ay, huwag ka na naman dahil wala nga limang daan pera ko. Oo.
Wala, wala pa iba nag-abot sa'yo.
At saka ikaw pa lang muna nagbabayad eh.
Ako unang sumakay dito eh.
Tapos nakukuha pa lang. Nangunguha na siya agad ng sukli.
Kuya, kasi nga ako
Nauna ako sumakay.
Okay. Hindi, talagang ano, talagang nangunguha ng ano yan, pamasahe ng mga ano, mga pasahero.
maganda ba, kuya?
Palipat-lipat lang yan eh, palipat-lipat ng sasakyan. Ganun lagi ginagawa.
Madami nang naano nila.
Mm-hmm. Yung mga nagbabayad, hindi nakakarating sa driver. Dinediretso pala niya sa bag niya. Tapos pag hiningi ng sukli, wala naman nakarating na pera. Humingi ng sukli yung pasahero. Di, di na ano yung driver kasi ginagawa nga nila, kinukuha nila yung bayad.
Kuya, doon.
Dali lang, sir ha. Palagi kang ano eh, kaya baba ka na dito. Dito tayo, ano, sir, oh. Nagiging parang ano nila, style na lang nila, sir eh.
Wala pang inabot eh. Kaya nga. Sisinungaling pa siya. Sisinungaling pa siya. Trabaho niya na siguro yan.
Nangunguha talaga ng pamasahe yun. Marami ng mga kasama ko na nagbabayad, kinukuha diretso pala sa bag niya.